Ay, first time dito. Chip, saan to, Chip? Block ninety.
Pinakahuling bahay sa kaliwa. Pink na bahay yun.
Ma'am Yoyi po. Ayaw, di ma. Po, wait ko. Deliver po. Ay, first time dito. Well, first time natin mag-deliver dito kasi uh, hindi natin area to. Ma maglalag pala tayo rito bago tayo pumasok.
Pinakahuling bahay sa kaliwa.
Diretso?
Oo, di ba unang kanto to?
Kaliwa.
Hindi na, diretso ka lang.
Ah, dire-diretso.
Bago ka makarating ng Walas. Pink na bahay yun.
Huling, huling bahay nitong kaliwa.
Oo, huling bahay na sa kaliwa.
Dire-diretsuhin ko lang.
Oo, basta may makita ka doon pink.
Na bahay.
Oo, twenty ano yun.
Yun na yun. Wait ko na yun. Sige. I D.
Oh, helmet sir, helmet.
Dito, tagal.
Helmet lang, helmet lang sir.
Ay, helmet.
Oo.
Akala ko tanggalin yung helmet. Iiwan pala yung helmet dito pagpapasok. Tandaan nyo ba? Uh, huling bahay sa kaliwa tapos kulay pink. Uh, forward pala natin ng konti itong video kasi medyo mahaba yung kalsada natin. Eh, hindi natin kabisado pa si ma'am kasi first time ko talaga mag-deliver dito. Mapapansin nyo medyo mabilis yung video. Ano yan, fast forward yan na. So malapit na tayo, sabi niya, after ng dalawang hams. Uh, so ito na yung pinakadulo. Wala na, dulo na to. Hindi naman kulay pink ito, hindi naman kulay pink. Baka ito, ayan, ito yung sa kanan, eh, dulo sa kaliwa. Pero iba yung block in lot niya eh. Mali, mali, balik tayo. Nako, pambihira. Mali yung turo ng guard sa atin. Kaya hanapin na lang natin yung block in lot. Tayo na lang ang, baka ito kulay pink. Pero hindi, hindi siya, yun ang block number niya eh. Hindi. Baka ito na. Baka ito, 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 ito. So sigurado na to. Third drop pala natin dito. After natin doon sa Tagaytay, bumaba tayo rito sa may Tagaytay, ano, Santa Rosa Tagaytay Road. Dito sa may Bel Air three. Pila pala ng iglesia. Baka ito yung sinasabi niya kulay pink, pero hindi, nasa kanan siya eh. Dulo kanan. Yung huling dulo sa kaliwa kanan. Ano pala to? Uh, kapilya ng Iglesia ni Cristo. Kaya deliver natin yung katabi niya. Ito yung talaga yung bahay ni ma'am. Pero hindi siya kulay pink, di ba? Pink ba? Hindi. Kulay, kulay white tong gate tapos parang hindi naman pink eh. Hindi ko lang alam kung kulay pink ah. Ito kinaganda sa mga subdivision na ganito, talagang ang dami pa rin puno. Di tulad sa ibang subdivision, tinatanggal nila yung mga puno. Medyo presko kahit sobrang init ng panahon. Ma'am Yoyi po, wait ko.
Ano po yan, sir?
Deliver po.
Bayad na po.
Mga one fifty.
Ah, mama, one fifty daw. Wait lang po, sir.
Okay po.
After ko pala rito, uh, bakbak tayo ng, baba tayo ng G M A. G M A Cavite, doon natin yung port drop natin. Tara! Oh, you welcome. <laughs> Ma'am, thank you po.